Sa sunod-sunod ng pagtaas ng bayarin, isa sa pinakamabigat ay ang kuryente. Pero alam nyo ba na pwede kang makakuha ng kuryente sa liwanag ng araw? Halika, samahan nyo ang Ball and Life na pag-aralan ang mga solar panels. 1949, unang naikonsepto ang mga solar panels ni Russell Ohl. Ginamit ng Bell Labs ang design ni Ohl noong 1954 hanggang sa naging kilala ito noong 2008. Para mas maunawaan ito, inimbitahan ng Nickel Asia Corporation ang Ball and Life na bisitahin ang kanilang solar farm sa Mount Santa Rita sa loob ng SBMA or Subic Bay Metropolitan Authority sa Zambales. Mula Maynila, maagang umalis ang aming team at bumiyahe ng 3 oras patungong Zambales. Pagdating namin sa site, agad kaming sinalubong ng mga staff ng Jobin SQM Inc. Pinaliwanag muna nila sa amin kung ano ang ambag ng solar farm nila sa ekonomiya ng ating bansa. Nakakatulong din sila sa mga Aeta community kung saan nabibigyan sila ng pagkakataon na magkatrabaho. Pinaalala din nila sa amin ang mga safety measures habang kami ay nasa site. Lahat ng ito ay nauunawaan namin. Salamat sa mahusay na pagpapaliwanag nina Engineer John Mark F. Diwa at Engineer Dana Sibiray. Matapos ng ilang paalala, nagsimula ang aming pag-ikot sa kanilang pasilidad. Ipinaliwanag nila ang gampanin ng bawat station ng kanilang pasilidad. Mula sa pag-monitor ng mga panels kung sakaling may aberya, mga lugar kung saan nai-stored ang kuryenteng nakukuha nila sa araw, at syempre ang makita ng malapitan ang mga solar panels. Natutunan namin na kapag ang sikat ng araw ay tumatama sa photovoltaic or PV cells, ang mga photon Mga partikula ng liwanag ay naglalaglagan ng mga elektron mula sa mga atom sa silicon cells na nagreresulta sa pagbuo ng electric current. Sa kabuuan, ginagamit ng solar panels ang enerhiya ng araw upang mag-produce ng malinis at renewable na kuryente na makakatulong sa pagbawas ng inyong dependency sa fossil fuels at maibababa ang inyong mga bayarin sa kuryente sa mga susunod na panahon. Lubos ngang naunawaan ng Ball and Life ang lahat ng ito. Malaki pala ang maitutulong kapag renewable energy ang ating gagamitin. Ito ay ginagawa din ng Nickel Asia Corporation bukod sa responsableng pagmimina. Ito po ang Ball and Life hanggang sa susunod na episode.